Sabihin, paano yung daigdig?
<laughs> Yang pangit mong yan, tinanggap sa abroad.
<laughs> Huwag mong pakamamatahin kay mga pangit.
At bakit?
Kami may kasabihan.
Ano?
Pangit man din at dukha sa tingin, nakabubuntis din.
Eh ano? Hoy! Sinabi na mag-iingat.
Eh grabe ka lumait, kababayan pa natin yung karap natin.
O sige, sige, nakapag-abroad ka na. Saan ka naman nakarating, aber?
Nakarating ako ng Europe.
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 Saan naman sa Europe?
Nagpunta kami ng Venice.
Maganda rin sa Venice.
Tumuloy kami ng Vienna.
Vienna.
Pasok kami ng Frankfurt.
Frankfurt.
Tuloy kami ng sausage.
Psst, sausage.
O, tapos tumuloy kami ng Rome.
Yeah. Saan sa Rome?
Rome 401, 402, 4...
<laughs> Mga kwarto yan eh.
Pare, antindi na makinarya doon.
Sa Rome?
Mm.
Ano na naman ang makina ron?
Abay, may nakita ko isang dahon lang ipinasok sa makina.
Isang dahon.
Isang gisapata lang.
Ano nangyari?
Sigarilyo na.
Ganon, kabilis.
Tapos may nakita ko isang buong baka hinihila.
Isang buong baka.
Ipinasok sa makina.
Yung baka.
Isang kisapata lang.
Ano nangyari?
Corned beef dilata na.
Ba, matindi. Ang bilis sa Rome.
Pero mas matindi ang Pinoy diyan.
Sandali lang. Wala pang ganyang makina sa Pilipinas.
Kaka, mas matindi ang Pinoy.
Mapapahiya ka lang dito.
Matindi ang Pinoy.
Dito sa Pilipinas?
Oo.
Anong makina rito?
Dito isang hotdog lang pinasok, paglabas, bata na.
<laughs> Ibang makina yan eh.
Fashion.